Sa isang panayam kay Russell Westbrook, iginiit niya na hindi pa ito yung kanyang huling season, hindi pa siya magre-retiro sa NBA. Marami ang nag-underestimate sa kanya. Noong nagdaang season, siya ay nag-average ng 13 points, 6 assists, and 5 rebounds per game. Sa loob po yan ng 75 games. 44% ang kanyang shooting sa field. Nag-i-struggle siya sa 3-point line. Pero syempre hindi naman yan yung kanyang laruan. Yung kanyang playing style kasi ay sasalaksak, atake. Yan ang isang Russell Westbrook, kaya okay lang kahit na hindi man mataas yung kanyang shooting percentage. Isa si Russell Westbrook sa mga most historically decorated player sa NBA. Meron siyang MVP award, 9-time All-Star at all-time leader sa triple-double. Ngayon sa kanyang edad na 37 years old, kung siya ay hahanapan mo ng nasa 25 points per game, lipas na si Russell Westbrook dyan. Subalit kung coming off the bench, yung kanyang enerhiyang naibibigay ay malaking tulong po sa isang kupunan. Yan sa ngayon po ang gusto nga makuha naman rito ng Sacramento Kings sa kanya. Pinagtawanan na lamang itong si Garland sa kanyang sinabi na kung sakaling siya'y healthy lang daw ay magkakampiyon ang Cleveland Cavaliers. Natalo nila ang Miami Heat sa first round, kanilang winalis ito. Pero sa conference semifinals na, talo sila sa Indiana Pacers 1-4. Lumang kantahin na itong sinasabi ni Garland, what if healthy siya? What if healthy sila? Magkakampiyon sila. Well, hindi lang naman siya sapagkat marami din namang mga NBA team ang magsasabi niyan. Kung sakaling sila'y healthy lang, kung sakaling walang na-injured, kung sakaling walang problema, magkakampiyon din sila. Sa ngayon po ay lalo lamang na pinagtatawanan itong Cleveland Cavaliers sapagkat palagi po nilang napapatunayan na sila'y intro boys. Hindi pa nila napapatunayan na sila'y isang championship contender team sa NBA. Sa ating huling balita naman, heto pa yung lalong nagpapagaling kay Jimmy Butler. Ayon pa sa kanya sa isang interview, wala siyang ego. Kung hindi siya ang number one option sa isang kupunan, okay lang sa kanya sapagkat alam niya kung ano ang kanyang trabaho sa isang kupunan. Walang pride-pride kay Jimmy Butler, kahit na saan mo siya ilagay ay okay lang sa kanya. Mapa-second option, third option, okay lang. Alam mismo ni Jimmy Butler yan nung hindi pa siya sumama sa Golden State Warriors. Alam niya na sa isang team katulad ng Golden State ay siguradong pangalawang option lang siya kay Stephen Curry. Pero gayon pa man, yung kanyang pagiging teamwork teammate ay malaking bagay kung bakit nag-improve kaagad ang Golden State Warriors nung siya'y napunta na sa kanila. Nagsisisi ang 76ers sa kanilang pagpapakawala kay Butler noon. Samantalang kinall out din po ni Butler ang depensa ng Minnesota nung siya'y nandun pa. Team player itong si Jimmy Butler, alam niya kung saan siya lulugar. Kaya kung mapapansin niyo sa Golden State Warriors ay wala siyang problema sa chemistry, wala siyang problema sa posisyonan. Alam niya ang kanyang trabaho at doon siya magfo-focus.